Good morning! Welcome to my vlog! Ayan. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning sa inyong lahat. Ayan. Ang gandang sikat ng araw. Napakaganda ng tirik ng panahon. Kaya kagigising ko lang actually, 11 morning na ngayon. 11 morning na ngayon and tambay muna tayo dito sa balcony para magpainit ng konti kasi nanggaling tayo sa lamig ng aircon. So para mainitan muna natin ng konti yung katawan bago tayo magsaing. Thank you so much, guys. Nasa 2,000 subscribers na tayo. More than 2,000 subscribers na tayo. Napakabilis at napakadali. Thank you so much sa lahat ng mga nag-support sa akin. Thank you so much sa lahat ng mga nag-subscribe sa akin. Maraming, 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 maraming salamat po sa inyong lahat. Dito muna tayo, mga kababe, magpapainit muna tayo ng ating balat. Maraming salamat. Nagising ako kagabi, ano pa lang yung kagabi? 2,003 subscribers. Ngayon, nasa 2,038 subscribers na tayo. Maraming, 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 maraming salamat po sa inyong lahat from the bottom of my heart. Thank you so much. Hindi ako makapaniwala. As in, ang ganda ng ano, ang ganda ng gising ko, promise. Ang ganda ng gising ko. Thank you so much po sa inyo talagang lahat. Pagpapatuloy ko po talagang araw-araw, araw-araw tayo mag-upload ng mga videos. Kahit minsan nakakawala ng oras dahil sa may trabaho tayo, dahil hindi pa naman tayo, ano, tawag niyan, hindi pa naman tayo straight dito, hindi pa naman tayo yung parang, what we call this, yung parang hindi pa tayo dito yung, hindi pa natin priority talaga to. Pero since pwede naman tayo mag-upload araw-araw, pero nalilate nga tayo minsan sa mga oras ng pag-upload natin dahil meron tayong trabaho, meron akong trabaho. So, ngayon is nagising ako na nakita ko yung nadagdagan na subscribers ko. Maraming, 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 maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Ayan, dito man tayo sa ano, magpainit muna tayo ng ating balat para makapag-stretch-stretch din tayo.
Thank you so much. Thank you so much sa inyo pong lahat. Thank you so much po sa inyong lahat. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you sa lahat sa inyo na pag-support sa akin. Ayan, napaka thank you po talaga sa inyong lahat. Ayan, eto, Diyos ko, nadagdagan na naman yung tinambak dito ng mga gamit ng mga kasama ko. As you can see, dami. Pero yung ang hindi talaga nawawala dito, ang mga sampayan na napakadami pa. Hindi ko alam, hindi ko talaga alam kung bakit ganito karami na. Not like before na tawag niyan, not like before na konti lang kami rito. Yung sampayan hindi ganito kadami. Yung sampayan everyday kinukuha ng mga may-ari, hindi natatagalan ng ganito katagal. Ang ganda ng tirik ng araw, guys. Ayan, oh. Buti na lang kamo hindi na umulan dahil napabalita nga na uulan sana ng Monday and Tuesday. Pero hindi na siya umulan. And thanks God tayo, thanks God kami kasi hindi na nga umulan. At tuloy-tuloy na yung init. And tuloy-tuloy na talaga tong init na to, as in. Kasi summer na po talaga dito. Summer na dito, so talagang mainit na. Biro nyo, nagbabaon ako ng sando araw-araw. Dahil talagang napakasobrang init. And ang nilalakad ko siguro mga 300 meter away. 300 meter away going to my workplace. Kasi yun nga, yung bus nga is hindi na naghihinto sa sarili niyang bus stop before. Dahil is ikinolose na yung road doon. So, napakalayo ng lalakarin namin. Hindi lang ako ha, lahat kami na nagtatrabaho doon sa lugar na yun. Hindi lang din sa salon namin. Lahat po ng nagtatrabaho doon sa part na lugar namin is naglalakad po talaga ng napakalayo ng almost 300 meter away galing sa trabaho namin. So, ganun siya kalayo.
Kaya pag ganitong tag-init na, kailangan talaga magdala ng extra damit or extra sando. So ako dinadala ko lang extra sando kasi ang nababasa lang sa akin yung pinaka-under ng shirt ko, which is ang sando. Ang sando yung nababasa sa katawan ko, so sando lang ang pinapalitan ko. Hi! Wala tayong magagawa kung ganito na kainit ang Dubai. So guys, kung alam nyo guys, ayan oh. Ayan, ito. Pwede na tayong magluto ng itlog dito. Maaga pa to ha. Mamaya nito na sobrang init pa. Sobrang init pa ng panahon mamaya nito. Kaya minsan, pag may extra money talaga ako, pag may extra pera talaga ako, pagbaba mismo ng, pag-stop mismo ng bus stop doon malapit sa yung sinasabi ko ang 300 meter away, nagta-taxi na lang ako. Nagta-taxi na lang ako pag meron akong extra money. Pero pag wala, alanganin yung pera ko, nagtsatsaga akong maglakad, nagsasakripisyo akong maglakad. Kasi anong magagawa ko? No choice naman ako. No choice tayo sa mga nagtitipid na walang pera. Hindi naman sa nagtitipid, talaga pong wala. So hindi natin kailangan magtipid dahil wala talaga. Walang maidudukot. Walang madudukot. Kaya hindi natin pwedeng sabihin na talagang wala. So kailangan natin maglakad ng napakalayo na lugar para lang makarating tayo sa salon na pinagtatrabahuan. So guys, talaga promise, promise, from the bottom of my heart talaga, thank you so much po sa lahat ng mga sumusuporta at sa mga patuloy na sumusuporta sa akin at lalo-lalo na sa mga solid ka-babe ko dyan. Mga solid ka-babe ko dyan, maraming maraming salamat. Alam kong hindi kayo lahat na nakakapanood ng aking mga videos. Alam kong hindi kayo lahat na nakakavisit dito sa aking mga videos. Pero from the bottom of my heart, thank you so much po dahil umabot na po tayo at lumagpas na po tayo ng 2,000 subscribers. And sana po madagdagan at madagdagan pa tayo. Alam ko namang madadagdagan at madadagdagan pa tayo. Pero sana, sana Wag po kayong magsawang sumuport sa akin. Wag po kayong magsawang manood ng aking mga video kahit minsan po walang katuturan o walang sense. So, walang sense yung ano, walang sense yung mga videos na ginagawa ko. Basta ang akin lang po is talagang araw-araw talaga ako mag-upload. Yung walang exact na content, wala kayong matututunan kundi puro lang salita ko. Wala kayong nakikitang iba o maganda. Puro lang naririnig nyo ang boses ko. Pero maraming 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 salamat po talaga sa inyong lahat, sa mga sumusuporta. Oh my God, first time ko talaga ganito. First time ko po kasi talaga guys na gawin ang magkaroon ng YouTube at mag-vlog o maging vlogger. Kaya hindi ko po alam yung tamang mararamdaman, hindi ko alam ang tamang sasabihin ko sa inyo, tamang pag-speech or anong ikukwento ko, anong gagawin ko. Basta ang nafe-feel ko lang is napakasaya ng puso ko, napakasaya ko dahil kahit alam yung wala namang, yun na nga, walang sense of ano, yung kadramahan ko, yung mga sinasabi ko, yung pagbablog ko, yung mga ina-upload kong videos, yung mga videos na ginagawa ko na parang wala na kayong natututunan, wala akong content na nagpapasaya sa inyo, wala akong content na pinapatawa ko kayo. Yung mga ganong content na sana kahit papaano is maging masaya kayo, sana na content na araw-araw yung panonoodin, yung ganun guys. So, for now guys, talagang pagpasensyahan nyo muna ako guys dahil I know na darating talaga ang panahon na magagawa ko ang isang, hindi lang isa, hindi lang isa, hindi lang isa, basta ipapromise ko hindi lang isa ang content na magagawa ko na ikasasaya nyo, ikatutuwa nyo. Hindi lang content na papatawa, content na magiging masaya ang buong manonood, ang buong tao na susubaybay sa akin dahil sa gagawin kong achievement. Pero for now guys, pagpasensyahan nyo na dahil nandito tayo sa abroad, wala naman tayo sa Pinas na pwede natin gawin anytime kung ano yung gusto natin i-content. Pwede natin gawin ang content na gusto nating ipa-content. Kailangan natin ng mga Siyempre, hindi lang ako dapat, kailangan ko na may, yung kumbaga, may mga makakasama ako sa paggawa ng aking content. So, oh my God, thank you so much talaga from the bottom of my heart. So, guys, please lang ha, please, huwag niyo lang kalimutan mag like, comment, and share sa lahat ng aking mga videos na ina-upload or sa lahat ng videos ng aking ginagawa, guys. And thank you, thank you so much, guys. So, dito na lang po magtatapos ang aking vlog, guys, dahil maliligo na ako and magsasaing pa ako. Thank you so much. Please don't forget to like, comment, and share. And please don't forget to click the notification bell para updated kayo sa lahat ng aking mga videos na ginagawa. See you in my next vlog, guys. Thank you. Bye. Bye.